Bago sa Saksi, sinabi ng Hamas na napatay sa mga naunang airstrike ng Israel sa Gaza ang 10 buwang gulang na sanggol na sinasabing pinakabatang hostage ng grupo. Napatay rin ang kanyang 4 na taong gulang na kapatid at kanilang ina. Bine-verify ng Israel ang ulat at inaantabayanan naman kung mapapalawig pa ang tigil putukan sa Gaza na hanggang ngayong Miyerkules na lang dapat. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Tila nabunutan ng tinik ang pamilya ng Pilipinang caregiver na si Noraline Babadilla. Mahigit isa't kalahating buwan mula nang dukutin siya sa pag-atake ng Hamas sa Israel noong October 7. Sumasailalim si Noraline sa check-up sa ospital.
Mga friends yung kasama niya doon. Bali parang umattend yata sila ng party doon that time. And then biglang nangyari nga yung pagpasok sa kanila ng mga Hamas.
Ay, hindi ako nawala ng pag-asa dahil hindi man niya nakita ang bangkay. Habang may buhay, may pag-asa.
May dual citizenship si Noraline, kaya isa na rin siyang Israeli. Pero tutulungan pa rin siya ng DFA sakaling gusto niyang umuwi sa Pilipinas.
We're very grateful because there was no consideration other than simply goodwill. Wala yung babayaran namin para sa bilis, so, ano, nothing like that.
Matapos mapalaya si Noraline, ayon kay Pangulong Marcos, accounted for o batid na ang lagay ng lahat ng Pilipinong apektado ng gera. Si Jimmy Pacheco, na una nang pinalaya ng Hamas, nagkwento ng karanasan ng October 7.
Hindi ko na talaga akalain na bubuhayin nila ako kasi pinatay nila na yung alaga ko. Nung nasa city pa ako ng Gaza, wala na talaga akong pag-asang mabuhay at saka wala na akong pag-asang makabalik sa pamilya ko. Humugot ako sa unang-una sa Panginoon eh. Dasal ako ng dasal, tsaka pangalawa sa mga anak ko.
Ang nais sana niya ngayong magpapasko, magpahinga at makasama ang kanyang pamilya. Lalo't 6 na taon siyang hindi nakapagpasko sa Pilipinas. Kasama sina Noraline at Jimmy sa 81 bihag na pinalaya mula Biyernes hanggang nitong Martes bilang bahagi ng pinalawig na humanitarian pause sa pagitan ng Israel at Hamas. Bukod sa mga bihag ng Hamas, kasama sa pinalaya ang mga bihag ng kaalyado nilang Islamic Jihad. 180 naman ang pinalaya ng Israel na Palestinong bilanggo. Ang hinihintay ngayon, kung mae-extend ang tigil putukan pagkatapos ng Miyerkules. Sabi ng Israel, papayag silang palawigin ito kung magpapalaya ang Hamas ng 10 bihag kada araw. Pero papakaunti na ang mga babae at batang bihag na hawak ng Hamas. Kaya inaantabayanan kung pakakawalan na rin nila ang mga lalaking Israeli na dinukot noong October 7 kung kailan mahigit 1,000 tao ang namatay, kabilang ang 4 na Pinoy.
Habang hinihintay kung mapapalawig nga ang humanitarian pause, patuloy na nakare-recover ng mga bangkay sa mga gumuhong gusali sa Gaza. Sa nakalipas na 24 oras, 160 bangkay ang natagpuan. Sa kabuuan, mahigit 15,000 na ang patay sa Gaza, ayon sa Palestinian Health Authorities. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Wala pong patid ang pagtutok ng GMA Integrated News sa nagpapatuloy na gera ng Israel at grupong Hamas. At sa linggo, December 3, abangan po ang GMA Integrated News documentary na Sundo, na maglalahad ng mga kwento at karanasan ng mga naipit nating kababayan sa gera at nina Raffy Tima, JP Soriano at video producer Kim Sora. Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.